Hi, mga idol. Kay balo baka nga kabalo kung mabasa kung kuna huna, mind reader. Umpisahan na nato ha. mag ka numero gikan sa uno hantod sa binti. maguna kay kahit usaka numero nga yung maging timanan. Tapos basahon ako ang imong mga una Nabasa lang ako ang imong una no? So, naanak kayo napili nga numero gikan 1, hantod sa 20. So, ang kanang imong nauna huna nga numero idungag ning 20 gila. Tapos na. Pag tapos, kung na siya o dos. Minus to. Tapos na. Pagkatapos o minus to, kung pila to imong uh, pili nga numero, mo to i-minus dira tanan. Na so, mana siya. Ako sa ning anan. ako sa ning buhi anong pulong. So atong tangtangon. Ang tubag niya tanan, mas imong una Ang answer ana. Ang habilin niya ana. Moni. Sakto ba? Una kayo sa video nako paki-follow, uh, like and share sa atong